Sa muling pagbangon ng Adamya matapos ang labanan sa mga Many Avi, dumarating naman ang mas matinding pagsubok, hindi mula sa dilim, kundi mula sa loob ng puso ng mga diwata. Sa gitna ng katahimikan ng hardin ng Adamya, magkaharap sina Sang'gre Tera at Reyna Metina. Hindi na ito labanan ng espada, kundi ng paninindigan at katotohanan. "Mas mahigit, matagal kitang hinintay, Tera," wika ng Reyna. "Ngunit hindi upang labanan kita, kundi upang subukan kung karapat-dapat ka sa kapangyarihang taglay mo." Sa bawat hampas ng kanilang kapangyarihan, ang ihip ng hangin ni Tera laban sa liwanag ni Metina, lumilitaw ang mga alaala ng kanilang nakaraan. Ang labang ito ay hindi lamang para sa trono ng Adamya, kundi para sa pag-ibig at tiwalang matagal nang nawasak. Sa kabilang dako ng kaharian, isa pang sagupaan ang nagaganap. Si Dea, dala ang puot at pananabik, ay muling nakaharap ang kanyang ina, ang dating diwata ng dilim, Olgana. "Mas mahigit, ina, bakit mo kami iniwan sa kadiliman?" "Sapagkat doon ko lamang nakita ang liwanag," sagot ng malamig na tinig ni Olgana. Muling nagbanggaan ang kanilang mga kapangyarihan, ang bughaw na enerhiya ni Dea laban sa maitim na alon ng mahika ni Olgana. Ang himpapawid ng Adamya ay nagliyab sa kulay at liwanag ng kanilang paglalaban, habang ang mga Sang'gre ay nagmamasid, alam na ang bawat tagpo ay magpapasya ng kapalaran ng Encantadia. Ngunit sa dulo ng lahat ng ito, isang tinig ang muling umalingawngaw, ang tinig ni Ada Perina, mula sa kalangitan ng Devas. Mas mahigit, ang digmaan ng mga ina at anak ay di nagwawagi sa lakas, kundi sa kapatawaran. Ang mga brilyante ay muling nagningning, at ang hangin ng Adamya ay tila huminto. Ang tadhana ng mga Sang'gre at ng kanilang mga ina ay nakabitin sa pagitan ng pag-ibig at pagkawasak. At doon magsisimula ang bagong yugto, ang pagsubok ng mga puso. Heart.